Eto nga ang niluto kong almusal ngayong umaga. Napakadali lang ihanda ng lahat ng mga ito. Nagprito lang ako ng hotdog, ng saging na saba at kumuha ako doon sa niluto ko para mamaya na pansit with toge. Ayan. So, ngayong araw, tatapusin na namin ni tatay ang aming mga dapat tapusin dito sa bahay dahil nga July 1 na or magjo-July 1 na, balik trabaho na naman sa paaralan. Siya nga pala, July 1 hanggang July 19, si tatay ay nasa school para sa National Learning Camp. At ako naman ay kung hindi kailangan ay hindi pa ako pupunta sa school. Kasama pa ako ng mga bata dito sa bahay. Pero kung kinakailangan ng mag-report, wala tayong magagawa kasi yon ay ang ating trabaho. Alagaan natin ang ating trabaho dahil napakahirap maghanap ng trabaho sa panahon ngayon. O, diba? Kapag kamahal mo ang trabaho mo, mamahalin ka rin ng iyong trabaho. <laughs> At eto nga, bago kami kumain, etong Our Daily Bread ang aming binabasa. So ayan, inaantay ko na lamang sila tatay at ang mga bata na bumaba at si tatay naman ay may binili muna ng saglit. Habang hindi pa mainit masyado sa labas, lumabas muna si tatay para makabili ng aming mga gagamitin pa sa aming mga dini-DIY dito sa bahay. Ayan, maaga namang nagbubukas sa hardware dito sa may Kila Francis. Eto ang aming binasa ngayong araw. Eto ang aming pagkain pangkaisipan sa araw na ito. <laughs> So, eto na nga, pinagtimpla ko na din si tatay ng mainit na kape since tapos na din naman kaming uminom ng aming tuba-tuba. So, ayan na. Wala pa rin ang mga bata, ginising na ni tatay para sabay-sabay kaming kumain ng aming almusal. So, hanggang dito na lang. See you next time. Bye!